Hello mga master, JLOS Tailored po at welcome. Sa video nito mga master, ang aking i-share sa inyo kung magkano nga ba ang aking price ng tahi ng um, male pants mga master. So ang aking price list ng aking male pants mga master ay nasa uh, bali tahi, tahi ito mga master, kasama na itong pattern, uh, tabas, tahi, kasama na yung finishing, plantsado na siya, ready to wear na siya, is nasa five hundred fifty sa ordinary pants mga master. Bali ito mga master ay sa kanila na yung uh, lahat ng materials, tela at mga iba pang materials mga master. Bali five fifty po tayo sa ordinary sa pants. So kapag ganito naman ang style, may piping, ito yung uh, tuxedo pants na tinatawag, may piping siya sa gilid ng uh, uh, hita, sa outseam kung tawagin, ay nasa six fifty naman to seven fifty naman ang kanyang uh, price mga master. Mas, mas, mas mahal siya ng konti sa ordinary pants kasi meron kasi siyang uh, ano, uh, piping sa gilid, tapos may takip pa yung kanyang bulsa, may ano pa, uh, button low pa siya. Kaya medyo mas may additional to compare doon sa ordinary pants naman mga master. So kung kasama naman itong, yung tela nito mga master sa patay, kung halimbawa uh, sa akin na yung tela, uh, ang tela naman nito mga master nasa uh, three hundred more or less naman, depende sa klase ng tela. Mayroon namang nasa two hundred plus lang or one hundred plus lang, o mayroon namang nasa two hundred plus, three hundred plus, depende sa klase ng tela. Kasi ang consumption kasi sa isang pants kasi sa ordinary size ay one and one fourth sa pants. Sa coat naman, ang consumption naman sa coat is uh, two yards naman. So ito, one and one fourth na ang consumption nito sa pants para sa ordinary na size. So ayan mga master, uh, hanggang dito lang po ang aking uh, video mga master. Please like at share na rin po. At God bless po sa ating lahat mga master.